Okay guys, magandang hapon sa inyo. Nandito na naman si Papa Lon. Dadaan muna tayo rito guys. Hindi tayo papasok dyan. Kasi papasok ko sa trabaho na, hapon na. Ayan. Medyo masama ang panahon, no? Ayan, lakad-lakad muna tayo rito para pakita natin sa inyo. Ayan, yung mga building dito, ang tataas. Ayan. Ang ganda rito kasi makikita mo, tanaw mo talaga yung mga kagandahan dito. Ayan, yung Aratilis. Ayan, oh.
Do you know where is the entrance?
Yeah.
Entrance go inside.
Ah, inside. Go.
The blue umbrella.
Go back. Yeah.
The blue umbrella.
Yeah.
Umbrella, Umbrella is okay.
Open. Yeah. Okay. Ayan mga guys, ito. Kaya makikita mo kasi may nagtanong sa atin na tawag dito yung tawag dito. Korean siya, Korean. Ayan. Maganda talaga guys, makita mo yung mga view. Kaya sabi mo na medyo masama ang panahon at tayo papasok sa trabaho. Samantalahin muna natin dito kasi tayo papasok din sa trabaho na yan, makikita ninyo yung ganda. Medyo umaambon nga. Kasi dito ako sasakay sa kabila. Mag-MRT ako para mabilis. Oh, ang ganda ng view talaga, oh. Kahit sabi mo guys, walang namamasyal ngayon, oh. Dahil sa siyempre siguro masama panahon. Nakikita mo naman walang. Ayan. Yan, nalaglag yung palapas ng niyog. Ganda ng mga view, oh. Kahit sabihin mo medyo maambon siya. Oh, ang baba, namunga na, oh. Namunga na lang niyog. Ayan. Ang ganda ng view talaga. Ayan, the best. Oh, di ba? Lalaki pa ng mga barko mga guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Barko.
Walang ka-traffic-traffic, napakaluwag. Kaya lang medyo masama ang panahon. At nawala naman ang ambon kanina, umaambon guys. Kaya dito tayo. Malapit lang kasi dito yung inuuwian ko. Ay, inuuwian, sinasakyan ko. Kasi nag-MRT lang ako. Para mabilis din yung pag-uwi. Pero ngayon, mag-MRT ako papuntang Baclaran para papasok ako sa trabaho. Para mas mabilis. Kasi kung sasakay ng jeep dito, medyo matagal dito, maabutan rin ng traffic. Kaya ang gagawin ko na lang, sasakay ako ng MRT, ay LRT pala, para mabilis ang ating biyahe. Para hindi tayo malit sa trabaho. Ayan. Ganda, napakalinis ngayon ng Manila Bay. Ayan. Habang naglalakad tayo dito sa Baywalk ng Manila Bay, haba ng Roxas Boulevard, ayan, makikita niyo naman ang view dito. Napakaganda. Sobrang ganda talaga oh. Ay, shoutout nga pala sa ating gay ko na kay Ma'am Sonia, ayan. Kay Ma'am Sonia Triston. Ayan, shoutout sa iyo ma'am. Sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan sa ibang bansa. Sana ba balang araw, sana matupad ko rin yung pangarap na makatulong din sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Pag sumahod tayo, sumahod ako, makakatulong tayo sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Ayan. Makapunta tayo sa mga liblib na lugar, yung hindi naabot ng ating gobyerno. Siyempre, liblib na yon. Kaya marami tayong mapupuntang lugar na nangangailangan din ng tulong. Pero sa ngayon, hindi pa kaya ni Papa Lon, wala pa tayong budget talaga na pantulong sa ating mga kababayan. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna, vlog-vlog muna si Papa Lon. Balang araw din makamtan din natin yung tagumpay na tinatawag na makatulong tayo sa ating kapwa. Masarap tumulong basta wala lang kapalit. Ang kapalit lang yan ay pagod at bahala na ang Panginoon sa atin sa pag-bless sa atin, pagbigay ng mga blessing sa pagtulong natin sa mga kababayan natin at sa mga balang araw sa mga mag-i-sponsor din sa pagbablog natin. Ayan, marami tayong matutulungan. At kasi siyempre ang gusto ko naman ay makakatulong sa mga bata na hindi nakapagtapos sa pag-aaral, natitigil kasi sa mga kabundukan. Hirap din ang pamumuhay. Siyempre ako, laking bundok din, laking probinsyano. Siyempre alam ko din yung kahirapan. Pag hirap na hirap ka pagdating ng grade 6, pag Pag nag-high school ka na, nahihirapan ka na kasi siyempre puro gastos yung mga magulang, hirap na hirap sa ganyan. Kaya balang araw sana makatulong tayo, matulungan niya din ako sa pangarap ko. At kayo din yan, kayo din ang tutulong sa ating mga kababayan. Sa pamamagitan ko, akong pupunta sa kabundukan para maiabot natin yung mga tulong nyo sa mga kababayan natin. Sa ngayon kasi, wala pa tayong makan, wala pa tayong maitulong sa ating mga kababayan. Gusto ko man tumulong araw-araw, hindi rin sapat. Kaya tiyaga lang muna sa Papa Lon, balang araw makamtan din natin yan sa balang araw na magkasahod tayo sa YouTube. Ayan, pag makasahod tayo dyan, pakita, ay, kuha na natin yan. Itulong natin sa ating mga kababayan. Babaguhin natin yung ating content para sa pagtulong sa ating mga kababayan. Masarap mga guys, masarap talaga tumulong sa mga kababayan natin yung walang-wala. Basta wala lang kapalit. Yung kusang loob lang na pagtulong sa ating mga kababayan. Napakaganda. Habang naglalakad ka niyan. Kasi ako, danas ko na yan mga guys. Yung tumutulong na walang kapalit. Nagsasalita ka na, hindi mo maintindihan, nagsasalita ka baga na yung inisip mo bakit nakatulong ako sa ganitong tao na tuwang-tuwa talaga. Matutuwa ka talaga na habang naglalakad ka, nakangiti ka talaga na ang gaan ng pakiramdam mo na tumutulong ka sa mga kababayan mo na walang kapalit. Masarap sa pakiramdam. Ayan mga guys, oh. Yung mga niyog dito na tinanim natin yung mga nakaraang taon. Ayan. Medyo malalaki na. Ayan niya, oh, namunga na nga yung isa. Kaya lang maliit. Maliit na yung bunga niya. Kasi mga pan-display lang kasi yan ng mga niyog. Ayan, oh, nandito na tayo, malapit na tayo sa phase 3. Ayan.
Ex mo. Kaya kahit anong gawin ko, hindi mo ako nakikita.
Ayan mga guys, oh. Maganda, oh. Gandang tanawin, oh. Ayan. Andito na tayo sa, lapit na tayo sa phase 3. Ayan. Dito tayo naglalakad sa Baywalk ng Manila Bay.
At tayo tatawid dyan mamaya-maya kasi papasok na tayo. Ayan, oh, ang ganda ng mga view mga guys, oh. Yan, walang ka traffic traffic ngayon, oh. Ayan, yung mga gwardiya rito. Ayan. Ayan, ang dami naman mga motor, oh. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa phase 3 mga guys, ha. Kita natin sa inyo. Ayun. Yung mga batang naliligo. Ayan yung mga sakayan. Para sa pangingisda. Ayan mga guys, ito ang dami palang basura naman dito, oh. Sabi, oh, ayan. Dito yung mga basura, ang dami. Ayan. Grabe. Dito ang tambak yung mga basura, ang dami mga guys, oh. Grabe, ang daming basura. Ayan yung mga buya. Nandito sa phase 3 ang mga basura, ang dami. Kasi doon nung isang araw, nandoon sa kabila, sa phase 1. Ayan ngayon, ito yung basura dito, napakarami. Dito sa phase 3. Yan mga guys, tayo babalik na kasi papasok na ako sa trabaho. Dumaan lang ako dito. Kaya masama lang panahon nyo, oh. Makulimlim. Ayan. Dami mga barko doon sa dulo yun, dami barko. Okay guys, maraming salamat sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga viewers natin. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin at tayo papasok na, tayo panggabi na. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Ingat po at God bless. Bye bye!